Okay mga idol, tayo lilipat ng area pansamantala. Oh, tayo ay aakyat sa trailer para sa mga nag-umpisa, panoorin nyo mga idol ha. Gaya ng proper na pagkarga mga idol. Lagi tayo pag magkarga tayo mga idol ha, mamaya ibawasan yung accelerator para hindi siya masyadong maano sa pag-akyat, mabilis at ano lang siya, kahit mag-steer kayo hindi siya gaano magpapaibot mga idol, hindi siya madali lang kontrolin. Okay mga idol, tapos ayan, kahit naka-power ako, walang problema yan mga idol. At syempre, gaya ng dati, pagkakarga ko, mauna yung ating final drive mga idol ha. Yan ang ano ko, mauna ang final drive. Yan, final drive mga idol, nauna yan oh. Yan mga idol, half lang ako ha, half lang yan. Ayan, kakarga tayo mga idol. Okay mga idol, dahil hindi nakabuka yung ano, anuin natin. Yan, anuin natin yung ating rampa. Ayan, bukayin mo. Okay, ganyan lang. O, pwede na yan. Tapos may guide tayo niyan mga idol, may guide. Pag akyat natin sa lubid ay mayroong side beam ako tumitingin. Mayroon akong guide yan. Sa palagi kong pag-akyat mga idol ay palagi mayroong guide. Hindi ako malilito kung saan ako ano, kung saan yung dapat kong tungtungan. Ayan. So, kahit na diretsuhin mo mga idol, hindi yan maano, kasi maano lang siya, dahan-dahan lang yung aking accelerator mga idol. Hindi ko na inuunat yung aking lever, yung stick, mga arms. Yan. Ganyan lang mga idol ang pag-akyat. Yan, accelerator mo, huwag mong anuhan, masyadong taasan para dahan-dahan siya sa pag-akyat, hindi siya liliko. Tapos yan. Okay. Ayan. Okay mga idol, ganoon lang. Dahan-dahanin ninyo yung inyong accelerator para hindi gigiwang-giwang pag-akyat kasi gulong yung ating ano. Yan.
Tapos, yung tali, kalimutan. Yan mga idol. Rampa. Okay. Yun lang kabisik mga idol sa mga ano. Basta ang accelerator ninyo mga idol ay huwag nyong tataasan ha. Okay. Yan, mamaya na tayo sa pagbaba mga idol. God bless ating lahat.